Number 2. Last, ang dami ito mga sisi ko, oh. Kita ko sa inyo. Yan, oh, diba? Yan. 1, 2, 3, 5. 3, 4, 5. Yan. Ito yung bubuksan natin ngayon. Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Good afternoon! Kumusta kayo? Kumusta ang benta natin? Siguro nabasa nyo na sa aking thumbnail, di ba? Na may na-discover ako. May na-discover ako na i-share ko sa inyo. Okay? So keep on watching mga sisi ko ha. Huwag kayong aalis. So meron tayo ditong limang, ayan, 1, 2, 3, 4, and 5. 5. Ayan, 5. 5 packs na galing sa Shopee. <laughs> Mukhang marami mga sisi, no? Mukhang marami at mukhang iba-iba ang laman. Pero actually mga sisi, ang laman nito ay parihas lang. Okay, so hinintay ko talaga na dumating ito lahat kasi nga paisa-isa itong order ko. Ayan, hinintay ko siya na dumating lahat tapos i-share ko sa inyo. Kasi meron akong na-discover na mas kikita pala tayo pag ganito ang gawin natin. Okay, siguro ako ay late na. Ang iba nating mga kasari ay alam na nila. So sige lang, kahit na tayo'y late, baka may mga sisi pa rin ako na nanonood sa akin ngayon na hindi pa nila alam ang teknik na ganito. Okay, so alam nyo naman siguro mga sisi na kapag ako'y mag-order ng gummies, by box talaga. Ang pinaka-minimum ko ay 5 packs na tag 2.5 kilos. So pag dumating yan, isang box talaga siya, 5 ang laman. At alam nyo ba, na-discover ko na mas kikita at makakatipid pala tayo pag ang order natin ay paisa-isa lang. Okay, so bubuksan ko to tapos sasabihin ko sa inyo kung bakit. Pero kung alam nyo na, just keep on watching na lang. So unahin ko tong parang may ano tatlo to. Unahin natin to. 5 kasi itong mga sisi. Hinintay ko lang talaga na dumating at i-share sa inyo. Okay, so nabuksan ko lang isang mga sis, isa na lang. Actually, lahat ng ito na na-order ko ay isang store lang siya. Isang store lang talaga siya mga sisi. Tapos, ang ginawa ko, yung pag-order ko araw-araw. Kasi pag araw-araw, may vouchers ka na 80 pesos. Kasi pag Mag-order ka ngayon, may voucher ka na 80 pesos, hindi mo na magamit yan sa pangalawa. Ewan ko lang, yan yung na-observe ko. So, bukas mo na ulit magamit ang pangalawa mong vouchers na 80 pesos. So, halimbawa, pag ang shipping fee mo is 100, so may vouchers ka, yung sa platform vouchers, huwag niyong kalimutan, i-click nyo yun para magamit nyo, 20 pesos na lang. Okay, so before mga sisi, kumukuha ko ng ganito, 3 pieces. So, tatlo siya sabay. Ang mabayaran ko sa shipping fee is nasa 150 pesos. So, less na yung vouchers. So, nasa 200 plus siguro yung shipping fee. Tapos, bawasan ng vouchers, 80 pesos. Nasa 150 ang mabayaran ko sa tatlong ganito. So, parang 50 pesos yata yung additional nito pag tayo'y mag-repack. Siyempre, mag-add tayo ng 50 pesos bawat isa. Kasali na yan, di ba, sa puhunan natin. So, ngayon, ang ginawa ko, nag-order ako ng isa. Ito ay 280 pesos. Tapos, ang shipping fee sa isa is 84 pesos lang kapag isa. So, gitry ko siyang i-check out, 84 pesos. Less sa 80 pesos na vouchers, ang nabayaran ko na lang sa shipping fee is 4 pesos na lang. So, ang nabayaran ko nito, bawat isa kasi dalawa yung kinuha ko, 284 na lang. So, 4 pesos lang ang na-add sa shipping fee. O diba, kung tatlo ang kukunin ko, tumataginting na 150 net na talaga kasi 200 plus yung shipping fee. Kaya ang ginawa ko mga sisi, pa isa-isa na lang. So try nyo yan. Dito sa amin, nasa Mindanao kami, GenSan. So 80 pesos ang vouchers. Tapos ang shipping fee, siguro magkaiba tayo, pero at least mga sisi, pag isa lang pala ang ating i-order, malaki yung ating discount. So, isipin mo yan, 4 pesos na lang ang shipping fee ko, diba? Kita na natin yung additional sana na tig 50 pesos kada ganito pag tatlo ang kunin ko. Okay, klaro? Next ay ito, meron pa tayong tatlong hindi pa na-open. Yan. Hinintay ko talaga na dumating ito para ma-share ko sa inyo. Kasi nga, okay, next na. <laughs> Mahaba na yung ano ko sa inyo explanation. Next ay itong mga gamis. Ito ay yung 2.5 kilos na gamis. Buksan natin mga sisi kaagad. Maganda yung kanyang, kahit na paisa-isa lang siya, maganda yung kanyang pagkapak kasi bubble wrap. Itong mga gami na 2.5 kilos, before mga sisi is 5 packs yung binibili ko. So, ang shipping fee ay halos aabot ng 300 pesos na tumataginting talaga.
So, depende sa shop, sa store kung saan nyo nabili. Yung ibang store is 350. Tapos, mag-add pa kayo ng shipping fee, kulang-kulang nasa 400 yung puhunan natin bawat isang 2.5 kilos na kung mabili mo lang sana ng personal, nasa 350 lang. Kaya mag-add tayo kasi nga sa shipping fee, ang total natin is nasa 400 plus na siya kasi nga 300 plus yung shipping fee. So ngayon, nag-try ako ng cola. Ayan, isa lang muna. Alam nyo ba mga sisi ha? So nag-order ako nito, 320 lang ang kuha ko. 320. Tapos ang shipping fee niya is 26 pesos lang. So nahulog na 346 lang ang puhunan ko kasama na ang shipping fee. Parang ako na talaga mismo ang pumunta doon sa store. Kasi nga shout out kay BFF EG Kimpo Vlogs na nasa Davao. 350 ang kuha niya ng ganito. So parang ako na rin mismo ang namimili kasi nga 320 lang ito sa store na binibilhan ko. Tapos pag isa-isa ang kukunin natin, 26 pesos lang ang shipping fee. Ayan. So nakatipid ako, di ba? Kasi nga kapag lima ang kukunin ko, 350 ang <laughs> shipping fee ko mga sisi. Yan yung technique natin ngayon. So ang gagawin natin, kung sa palagay natin ay parang mauubos na yung mga gamis natin, kahit hindi siguro sa mga gamis, kahit na ibang item, pero usually ito talaga yung in-order natin kasi binebenta natin sa ating tindahan, di ba? So at least may ideya na tayo na kung konti na lang ang natira, sa malayo pa lang, mag-order na tayo ng paisa-isa para makatipid tayo sa shipping fee. Okay, so mga sisi, ang isang design na kinuha ko, nag-try ako nito. Ito yung cola. Kapag maliliit, mga sisi, gawin ko siyang 5, 5 pesos. Di ba meron akong nire-repack. 5 piraso pag maliliit. Tapos, ang isa is gummy bear. Maliliit naman siya mga sisi ko. Ayan, maliliit siya. So, 5 pieces, 5 pesos. Tapos itong gummy circle, malalaki siya. So, 4 na piraso lang ang 5 piso. So, mga sis ko, ang shipping fee, bawat isa is 26 pesos. So, sa tatlo is ano lang siya, 26 times 3, magkano lang yan, di ba? Nasa 70 plus. Pag lima yung kukunin ko, same nung ginawa ko before na tigli limang pack talaga na ganito, 26 times 5 is nasa 163 lang ang mabayaran ko kung lima yung kukunin ko. Na tig-iisa-isa lang, ganito yung gagawin ko. So 163 lang kung itotal ko siya sa tag 26 times 5. Pag isa-isahin ko siya, 163 lang. Kapag isabay ko siya na lima sa order ko, yung nakabox talaga na limang piraso, aabot po siya ng 350 pesos ang shipping fee. O, diba? <laughs> Mga sisi ko. So, kaya ngayon, kung hindi nyo pa na-discover, ganito na yung gagawin natin. Malayo pa lang, kung konti na lang yung stock natin, mag-order na tayo ng paisa-isa. Order tayo ngayon isa para magamit yung vouchers. Sunod na naman na araw, kasi araw-araw ang vouchers na 80 pesos. Depende lang siguro sa iba magamit yung vouchers 2 times. Pero na-observe ko dito sa akin, ang vouchers ay nagagamit ko lang <laughs> once lang sa isang araw. So, lima ito, laki ng natipid ko mga sisi. Kaya ganito ang gagawin ninyo. Okay? So, sa mga nakakaalam na, congrats! <laughs> Matagal na kayong nakatipid at nakasave, kumita ng malaki. Pero si Ate Rose ninyo ay bago pa lang nakadiscover at sa ibang mga sisi ko dyan na nakapanood ngayon. So, start na tayong mag-order ng pa isa-isa. Okay, so ito lang muna yung update natin for today mga sisi ko. Thanks for watching. Love you all. Bye for now. See you next vlog sa...